Nahigugma ko sa usa ka gwapo. Apan, giango-ango. Mao na ang akong paminaw karon sa akong boyfriend, D J Sam. Ingon sa giango-ango na gyud siya. Tawagan na lang ko sa pangalang Daisy. twenty-three anyos pa ko, D J Sam, ug nagtrabaho sa usa ka mall dinhi sa amoang syudad. D J Sam, duna ko'y uyab nga tawgon na lang nato sa pangalang Fred. Si Fred, nakaila nako siya pinaagi sa social media. Gwapo jud tuod siya, pution og chinito. Gipaila-ila na pud nako siya sa akong mga ginikanan. Ang parehas kay Fred, ang tipo gyud nako sa usa ka lalaki. Ganahan gani kayo si mama kay maayo na lang jud daw maliwatan pud mig hitsuraan. Kay sakto-sakto ra pud baya ang among kaliwat, D J Sam. Arang-arang na lang gani mi nga pamilya. Kay ang ako mga ig-agaw jud makaingon kag Diyos ko Lord. Mga dagmalan kaayo hitsura. Kana bitawng ilang giingon nga dili daw ikasuroy og mall. Pastilan na lang jud. Nag-meet up mi ni Fred sa Tagum City, D J Sam. Ug duna juy nahitabo sa amoa. Three months pud mi nga nagkauyab ni Fred sa social media. Okay kaayo siya, D J Sam. Hilumon og jolly kaayo siyang kaistorya. Human mi mag-lodge, gipasakay pa ko niya og bus pauli sa amoang syudad pod. Pag uli na ako sa bay, gimingaw kaayo ko sa iyaha. Buntag, gabii, ga video call jud mi. Human sa duha ka semana, giagni ko ni Fred nga mobisita na pud daw ko sa ilahang bay ug pwede ba daw nga magstay ko didto aron nga maila-ila pud daw nako ang iyang pamilya. Probinsya ang ilaha, D J Sam. Maong nag-leave ko og one week og niuban ko kang Fred. Tuod man, naabot jud ko sa ilaha og ganahan kaayo ko sa iyang pamilya. Kay mga buutan kaayo. Ikaduhang gabii, nananghid siya nako nga pwede ba daw magtagay daw sila sa unahan, kauban ang iyang mga amigo. Ako ara pod siyang gisugtan kay naa ra man siya sa duol sa ilang bay. Apan bandang alas nuwebe sa gabi, D J Sam, naghangos na nga mipauli si Fred. Nakulbaan kaayo ko. Nangutana ko ngano. Basin og nakakita siyag away, D J Sam, maong natarantar ko. Pero ana pa siya, tagam daw. Knockdown daw si Coco Martin. Nagsinumbagay daw sila sa ilahang kakawan. Wa ra pod ko, D J Sam, kay abi kog nag-joke lang si Fred. Apan lain naman kay iyahan namang balik-balikon. Gikulata lagi daw niyag taman si Coco Martin. Gibiyaan nako siya, D J Sam, og nisud ko sa kwarto kay nagkuha kog sinina niya kay lagi basa kaayo siya sa singot. Baho pa jud kaayong tuba. Pero gihukaran nako siyang daan, D J Sam, aron nga makakaon na siya. Apan wa ko mag-expect sa akong nakita pagbalik nako.
Nagpatong na siya sa lamesa. Nagpungko samtang gakaon. Hubo siya tanan, D J Sam, ug ang iyahang tabadidoy ni sagol na sa iyang bahawan. Nikaon na pud og mumuho samtang siya gayawyaw kang Coco Martin ug uban pang mga artista nga iyaha lagi daw mga gipangkulata. Paglingi niya sa ako, D J Sam, dili na pangalan nako ang iyahang tawag, kundi Snow White na. Nihangyo ko sa mama niya nga didto lang ko sa ilaha matug ug maayo na lang kay misugot nga didto ko matug sa ilang kwarto kay grabe na gid kay nakong hadluka, D J Sam. Pagkaugma, naglali silang duha sa iyang papa kay di ay namatay ang ilahang turo nga kanding. Unsaon, gipainom man daw og suka ni Fred. Nangutana ko kay Fred, ngano? Apan niingon siya, D J Sam, nga gisamuka na gid daw kaayo siya sa ilahang kanding. Gikapoy na daw siya, kay kapila daw sa usa ka gabii magsige daw pangagda sa iyaha og jakol. Tinuod, D J Sam, gipagbigyan na daw niya ang kanding nila nga magjakol daw sila dungan. Pero dili gyud daw matagbaw. Maong sa kalagot daw niya kay uwagon daw kaayo ang ilahang kanding, iyahan na lang daw gipatay. D J Sam, naghilak intawon ang mama ni Fred nga naglubong sa ilahang kanding. Samtang ako, grabe na gyud ang akong kakulba ug kaulion na gyud kaayo ko. Apan nahadlok ko mananghid kang Fred. Pagkagabi ana, nagrosaryo mi sa mama ni Fred. After thirty minutes, pagawas nako, iya akong giingnan nga dili daw ko magpada sa iyahang mama. Di daw ko magtuo-tuoan ang giampuan sa iyahang mama. Kanang Ginoo sa iyang mama kay bayot daw na. Gipiangan na daw niya kaisa ang atong Ginoo, D J Sam. Maunang mahadlok daw sa iyaha. Tapos ako magluhod-luhod daw ko. D J Sam, wa na jud ko makasabot niya, maong nitando na lang kong oo. Dunay mga higayon nga tarong baya pud si Fred. Apan usahay mulikoy gyud siya. Og bantayan nako nga mostorya baya siya no nga siya rang usa. Kung ako siyang supakon, nasudlan daw kog dautan nga espiritu. D J Sam, gakurog gyud intawon ko samtang gaatubang kay Fred. Pati ang ilahang iro, D J Sam, iyaha kong giingnan nga nasudlan daw og espiritu ni Nancy sa Momoland. Maong sexy ug gwapa daw kaayo mulakaw ang ilang iro. D J Sam, nangutana ko sa mama niya kung wa ba siya schedule nga mulakaw kay murag wa naman gyud siya duty-duty. Atulon unta nako nga maglakaw si Fred, ayha ko mopauli sa amoa, D J Sam. Dunay kausa, D J Sam, samtang didto ako nag-istar. Nag-set up siya entablado sa atubangan jud sa balay kay mag-concert lagi daw sila sa Air Supply.
Feel na feel kay niya nga nagkanta-kanta siya, D J Sam, nga duna gyud siya daghan kay mga audience. Pero ang iyang mga audience, mga iro ra pod sa among mga silingan. D J Sam, perti na gyud na akong hadluka ug wa na gyud nako mapugnan ang akong kaugalingon. Apan bago ko mulakaw, akong giistorya ang iyang mama ug gipangutana. Ana pa si auntie, sugod daw nga nilakaw ang ilang anak ug nawala og duha ka tuig sa ilang poder. Pag uli ing ana na daw. Murag lain na ang paminsar. Ana pa siya, buotan man daw si Fred kaniadto. Manggihuna-hunaon ug manggihatagon kaayo. Ingon pa sa iyahang mama, D J Sam, naguol po daw sila sa kahimtang sa ilang anak. Ug mihangyo pa si auntie nako nga dili daw pasakitan ang ilang anak, D J Sam, kay basin musamot daw kinig kayabag. Gipasaad ko ni auntie nga unungan nako si Fred ug ihatag daw nila sa amo ang duha ang napulo ka ektaryas nga yuta nga ilahang napundar. Kay dili na po daw sila kahibaw kung magdugay pa sila aning kalibutana. Wa daw mahibilin kay Fred. Pagpauli nako, D J Sam, sa among syudad, baon nako ang kalibog. Labi pa kay ni-chat na pud si Fred nako nga gimingaw na daw siya pag-ayo nako ug siya na pud daw ang nagplano nga muduaw dinhi sa amoa. D J Sam, kulbaan na kay ko. Naglibog ko kung unsay akong buhaton. Maunang sa mga followers nimo, tambagi daw ko ninyo. Daisy.